Oh, ano? Bitin ba kayo? Hihihi. Tingnan ang buong video mga kalodi para makita nyo kung ano ang meron sa loob. Ano daw? Oo nga pala mga kalodi, papunta pala kami sa Fantasyland, Dapitan City, kasi nga doon ang venue sa isang show na kung saan sumasali yung kaibigan namin. Sumusuporta lang po kami dahil nga mabait siya na kaibigan namin. Pagkadating namin doon, hindi pa pala nag-umpisa yung show kasi nga hindi pa nakaredy ang iba. Kaya naglibot na lang muna kami sa loob at nag-e-enjoy sa mga tanawin sa paligid na halos lahat ng ilaw ay kumikinang at sarap sa matang tingnan. Mga kalodi, abangan nyo na lang yung karugtong na video, eh kasi nga ang haba ng pagkaka-video ko eh. Yun lang po muna mga kalodi. Watch out for the next video. Salamat. God bless. So, keto na nga yung karugtong na video mga kalodi. Anyway, nasabi ko na pala sa unang video itong mga kaganapan na ito. So, sa video na ito, ipapakita ko lang yung papasok na kami sa loob ng Fantasyland at yung papunta na kami sa stage na pagrarampahan ng mga sumasali sa show. Kaya enjoy watching na lang po kayo. Watch out na lang din sa last video mga kalodi. Promise last na talaga, hihihi. Mas maganda yung last dahil makikita ninyo yung may pa-fireworks na nakita nyo sa una kong video. At makikita nyo rin yung sa harap ng Fantasyland or yung kung saan ka pipila para magbayad para makapasok sa loob at makakasakay ng mga rides. At hindi lang yun, makikita nyo rin yung mga rides sa labas na kung saan wala ng entrance. Itong video na ito pala ay para lang sa hindi pa nakakapunta sa Fantasyland. Yun lang po. So, heto na po yung last video mga kalodi. Sobrang ganda talaga dito sa Fantasyland lalo na kapag gabi kasi makikita mo talaga ang kagandahan sa loob dahil nga sa mga ilaw at syempre sa mga tanawin. Parang nasa Disneyland lang. Kaya pala ang daming tao dito, kasi nga naka-avail sila sa promo, isang libo't limandaang pesos na lang yung ticket at makakasakay ka na sa lahat ng rides at makakapasok ka na rin sa Snow World nila. At hindi lang yan, marami pa. Tagal ko nang hindi nakapasok dyan ulit. Tatlong beses lang ako nakapasok dyan. Una akong nakapasok dyan yung mismong opening ng Fantasyland. Wala pang Snow World noon. Yun lang po. Salamat sa panunood. God bless.